A day in the life of Marie and Amelia. Hello guys! So today na andito kami sa California Science Museum dito sa Los Angeles, California. Ang museum na ito ay napaka-kid friendly at talagang matutuwa yung mga bata kasi maraming makikita dito, lalo pa yung mga mahihilig sa mga aircraft, sa science. So marami ka talagang makikita dito. And the good thing is, this is for free. So free entrance po siya, kaya lang kailangan mo pa ring mag-donate. So kailangan mo pa ring magbigay. So kahit anong bigay mo, basta mula sa puso. So nakakatuwa dito kasi lahat ng makikita mo dyan, yung mga spacecraft na yan, yung Viking lander, yung command module, lahat yan guys ay nanggaling na sa uh, space. So yan, nanggaling yan sa Mars, yan yung uh, lander, Viking lander, ito yung command module, yan nanggaling yan sa Earth's orbit. So lahat ng mga yan, yan yung ginamit ng mga astronaut papunta ng space. So talagang nakaka-amaze makita mismo yung mga module na ginamit nila papunta ng space. O di ba? And yan, meron din dyan yung space suit na ginamit nila pero hindi ko na napicturan. So ayan, eto yung rover na nanggaling sa Mars. O, di ba ang cool talaga? Tapos marami pang pwedeng i-explore yung different environments. Maraming pwedeng makita dito guys. Kaya para sa mga bata na talagang uh, very curious, this is a good place to bring them. And marami silang pwedeng gawin, maraming mga interactive games. And meron din silang netong aquarium na napuntahan namin sa baba. And it's really, really nice. Talagang nakaka-enjoy, nakaka-enjoy panoorin yung mga malalaking isda. And nakaka-relax, sobra, nakaka-amaze talaga, di ba? So napakagandang experience talaga to para sa mga bata, para makita nila yung life underwater. Sobrang taas niyan guys, and talagang maganda kasi makikita mo lahat yung mga isda, nakakatuwa silang tingnan at talagang nakaka-relax. Kung pwede nga lang magstay ako dito all day panoorin yung mga isda, di ba? Kasi sobrang cute nila and sana gusto ko rin magkaroon ng ganyang kalaki sa bahay namin kung pwede nga lang, di ba? So ayan, nakaka-amaze talaga. Mag-e-enjoy yung mga bata kapag dinila, dinala mo sila dito. Ayan, tapos meron silang iba't ibang uri ng isda. Pating ba yun? <laughs> Pating yata yun, di ba? Ayan, so medyo mataas siya. Tapos dun sa, sa pinakataas niyan, meron pang ibang mga exhibit. So nakakalungkot naman yung isda niyan. Tingnan yung itsura niyan. <laughs> Malungkot na lungkot. Ayan, tapos yung iba naman niya, nakita niyo yung ibang isda dyan natutulog. Di ba ganyan sila matulog? Ayan. Ayan, so nag-enjoy talaga si ate, nag-enjoy din si Bunso. At meron din kaming nakita mga starfish. O, di ba, nakaka-relax talaga yan. A S M R, di ba? Makita yung mga ganyang uh, starfish.
At so meron din silang exhibit about fire, kung paano mag-ingat sa mga fire pag nasa loob ng bahay. So very interactive siya. So anong gagawin mo kapag nasusunog yung bahay ninyo? So yung mga ganun, so tinuturuan talaga yung mga kids kung ano yung dapat gawin pag may mga ganyang mga pangyayari. Napaka-interactive talaga ng place. So yan, binibigyan sila ng chance, pwede nilang i-touch yung mga bagay-bagay para malaman nila kung anong mangyayari yan, kung paano nagwo-work yung microwave. So talagang magandang uh, bagay na dalhin sila sa mga ganito, 'di ba, para curious. And nandyan din pala yung rose garden sa labas. So napasilip din ako ng konti bago kami umuwi. So ayan guys, so yun lang yung sharing ko for today. Thank you guys for watching and see you next time. Bye!